Lorraine? Lorraine? Lorraine, may gusto lang sana ako sabihin.
Ganda mo.
Salamat. Inayusan ako ni Faye at pinahiram niya ako ng damit.
Ano okasyon?
Ano nga ba yung gusto mong sabihin sa akin? Parang alam ko na.
Alam mo na.
Na mahal mo ako. Yun naman yung gusto mong sabihin, di ba?
Oo naman. Wala naman nagbago doon eh. Mahal kita, Lorraine. Mahal na mahal.
Mahal din kita, Celso.
Mahal mo nga ako?
Paano naman kita hindi mamahalin? Ikaw itong nandyan para sa akin. Ikaw ang pamilya ko. Ngayon wala akong pamilya. Ikaw ang tumutulong sa akin. Ngayon wala akong mapuntahan.
Minamahal mo ako dahil sa utang ng loob.
Hindi, hindi, hindi. Oo, syempre may utang na loob ako sa'yo. Hindi naman mapagkakaila yun, pero itong nararamdaman ko, alam ko galing yan dito.
Celso, alam ko naman na hindi ko alam ang tunay kong pagkatao. Pero sigurado ako sa isang bagay. Yun ang mahal kita. Mahal na mahal kita, Celso. At kung kaya mo akong tanggapin kahit ganito ako,
Lorraine, I love you very much. Very much.